Good afternoon guys! Welcome back to my vlog. Nandito tayo ngayon sa Santa Cruz Parish Church. Yes, good, good.
Okay.
Yes. Ito yung ano, ito yung Gold Center, Chinatown, Binondo, no? Ano, Gold Center? Gold Center, guys. Ayun. Uwi na kami, nag-book lang kami ng Grab kasi medyo matagal-tagal dito mag-book ng Grab. Traffic kasi masyado, guys. So, ayun. Talagang, ayun, nagala talaga kami ngayon ni Mister Super gala talaga kami ngayong araw na to, guys.
Lucky.
Super gala, you know, you can see.
Now you come out here, huh?
Ah, dito kami sa center. <laughs> Mister Island. Ah, we coming out here.
Yeah, yeah.
Ayun. Dito ay medyo ingat ka lang kasi maraming mga ka, maraming tao. Kaya ngayon. Bibili sana ako ng hikaw, guys. Kaya lang super siksikan ng tao. And then dito pala guys, hindi sila tumatanggap ng magbayad ka ng card. Kailangan cash, no? So, ayun, hindi na lang ako kumuha. Next time na lang. So, ayun, naikot lang kami. Kumain kami sa, kumain tayo sa Chinese restaurant, right? Yes. We, we, we love the Chinese fried rice, seafood. Oh my God. Ang bigat ng katawan ko, parang dami kong kinain, guys. So, ayun, dito tayo. Santa Cruz, Binondo, Manila. Hi guys! See you in my next vlog, my next video, video, video. Bye!